Matsuri. Ang biba. Kaway yung mga batang nakakimono. Hindi na tayo, pasok na tayo dun sa kaliwa. Ayan, mga nanonood tsaka nag-ano. Hindi namin alam na may okasyon dito. Ayan. Ito magandang mga swordman. Magandang patato, no?
Isipin mo, nakikipaglaban sila ng gano'n.
Oo.
Tapos may mga magagaling.
Ah, pwede naman talaga. Cute nila yun, ah. First time din na makakita ng ganito. Haba naman na nila.
Tawid na kayo.
Ay, sige. Sige, sige. Kanan ka na pare, maraming ano yata doon. Maraming parak. Nakakaanong maglibot-libot, baka masita. So, hanap na lang kami chicks, mas magandang view yung kesa doon. Okay, bye-bye.